Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Rodel Pacheco Nacianceno, ipinanganak noong ika-isa ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at walumpu't isa, na kilala bilang Coco Martin, Tagalog, K O K M R T N, ay isang Pilipinong artista, direktor, producer, at tagasulat ng senaryo. Kilala sa kanyang mga pagganap sa aksyon at romantikong drama, isa siya sa mga pinakaginawad na aktor na Pilipino noong ikadalawamput isang siglo. Kabilang sa kanyang mga parangal ang isang ASEAN International Film Festival at Award, dalawang FAMAS Awards, dalawang Gawad Urian Awards, sampung P M P C Star Awards para sa telebisyon at walong Box Office Entertainment Awards. Ang mga pelikula ni Martin ay nakakuha ng two point three na bilyong piso sa buong mundo, na naging dahilan upang siya ay isa sa pinakamataas na kita sa box office star sa lahat ng panahon. Pinangalanan siya ni Tatler Asia bilang isa sa pinakamaimpluwensyang personalidad ng mga Pilipino sa Asia. Nagsimulang umarte si Martin noong unang bahagi ng two thousands at sa una ay gumanap ng mga minor at guest role sa ilang pelikula. Nagawa niya ang kanyang pambihirang tagumpay sa mga nangungunang tungkulin sa malawak na kinikilalang indie na mga pelikulang Daybreak, two thousand eight, Service, two thousand eight, Kinatay, two thousand nine, at J, two thousand eight. Para sa kanyang pagganap bilang Edward Navarro para sa huli, nanalo siya ng tatlong Best Supporting Actor sa Gawad Urian, Golden Screen at Gawad Genio Awards. Breaking into the mainstream, he gained further recognition for his roles in television shows such as Tayong Dalawa, two thousand nine, Kung Tayo'y Magkakalayo, twenty ten, Minsan Lang Kita Iibigin, twenty eleven, Walang Hanggan, twenty twelve, Juan de la Cruz, twenty thirteen, Ikaw Lamang, twenty fourteen, and reached superstardom status in the longest-running drama series on Philippine television, F P J's Letter, Ang Probinsyano, twenty fifteen, and F P J's Letter, Batang Quiapo, twenty twenty-three. Madalas na inilarawan bilang Ultimate Superstar, siya ay pinangalan ng Actor of the Decade two thousand hanggang two thousand nine sa thirty-fourth Gawad Urian Awards. Kinilala rin siya bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang celebrity ng dekada, twenty ten hanggang twenty nineteen, sa tenth Educ Circle Awards.
Kabilang sa kanyang pinakamatagumpay na pelikula sa box office ang The Super Parental Guardians, twenty sixteen, Beauty and the Bestie, twenty fifteen, Jack M. Popoy, The Police Credibles, twenty eighteen, Ang Panday, twenty seventeen, Feng Shui two, twenty fourteen, You're My Boss, twenty fifteen, at Maybe This Time, twenty fourteen. Noong twenty seventeen, itinatag ni Martin ang kanyang sariling production company na C C M Film Productions. Ang iba pa niyang mga kilalang pelikula ay kinabibilangan ng Noy, twenty ten, na napili bilang Philippine entry sa eighty-third Academy Awards, Sa'yo Lamang, twenty ten, Santa Nina, twenty twelve, at Padre de Familia, twenty sixteen, kasama si Nora Aunor. Maagang buhay. Si Rodel Pacheco Nacianceno ay ipinanganak sa Santa Cruz, Maynila, kina Maria Teresa Ney Pacheco, at Ramon Nacianceno. Bata pa siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang dahilan upang alagaan siya ng kanyang lola na si Matilde. Siya ay lumaki sa Novaliches, Quezon City, at sa kalaunan ay aaminin niya na ginugol niya ang karamihan sa kanyang oras sa mga lansangan upang magkasya. Sa mga taong ito, madalas siyang pumunta sa Quiapo Church sa Maynila kasama ang kanyang lola upang humingi ng gabay sa itim na Nazareno. Sa kabila ng mahihirap na kalagayan sa pamumuhay, nakapag-aral siya ng elementarya at mataas na paaralan sa Capital Institute sa Novaliches. Nagkamit si Martin ng degree sa pamamahala ng hotel at restaurant mula sa National College of Business and Arts sa Fairview, Quezon City. Upang mapanatili ang kanyang pag-aaral, nagtrabaho si Martin sa pamamahagi ng mga flyer, bilang isang barista, isang merchandiser, isang waiter, at isang driver. Pagkatapos ng kolehiyo, lumipad siya sa Alberta, Canada, kung saan nagtrabaho siya bilang janitor sa isang bingo parlor. Isang babaeng balo na Filipino-Canadian ang nangako na tutulungan siyang makakuha ng legal na trabaho kung siya ay magtatrabaho bilang kanyang kasambahay, ngunit hindi nagtagumpay ang pagsasaayos. Kalaunan ay bumalik si Martin sa trabahong janitorial, at pagkaraan ng siyam na buwan, umuwi siya sa Pilipinas. Karera two thousand one hanggang two thousand four, maagang trabaho at pagsisimula ng karera. Sinimulan ni Martin ang kanyang karera sa isa sa mga ahensya ng talento ng A B S C B N, ang Star Magic, bilang bahagi ng Star Circle Batch siyam noong two thousand one kasama sina Angel Locsin, Rafael Rosell, Janus Del Prado, Heart Evangelista, Princess Shock, at Alwyn Witengco. Ginawa niya ang kanyang acting debut sa ilalim ng kanyang tunay na pangalan, Rodel Nacianceno, na may cameo appearance sa two thousand one film na Love Text na pinagbibidahan ni Judy Ann Santos. Sa huling bahagi ng taong iyon, nakakuha siya ng menor de edad na papel sa two thousand one na pelikulang Lakas at Pag-ibig sa ilalim ng pangalang Rodel Salvador.
Taong dalawang libo't dalawa ang unang pagkakataon na lumabas si Rodel sa ilalim ng stage name na Coco Martin sa pelikulang Ang Agimat, Anting-Anting ni Lolo sa ilalim ng Imus Productions. Pagkatapos ng mga menor de edad na tungkulin sa mga pelikula, nagsimulang lumabas si Martin sa mga patalastas sa T V at mga nakaprint na patalastas. Nakuha niya ang kanyang malaking break noong two thousand four, nang isama siya ng T V personality na si German Moreno bilang bida sa kanyang reality show na Walang Tulugan with the Master Showman. Nang maglaon ay na-scout siya para sa isang papel sa isang malayang pelikula. two thousand five hanggang two thousand eight, Indie Films at Career Breakthrough. Ang pambihirang tagumpay ni Coco Martin ay nanguna sa indie film noong two thousand five, Masahista, The Masseur, sa direksyon ni Brillante Mendoza sa kanyang directorial debut sa ilalim ng G-Films Productions International at Center Stage Productions. Ang pelikula, na nag-explore sa buhay ng isang binata na nagbibigay ng mga masahe sa mga gay na lalaki, ay nakatanggap ng kritikal na pagbubunyi. Nanalo ito ng pinakamahusay na pelikula at nakuha kay Martin ang kanyang unang Best Actor Award sa two thousand six Young Critics Circle. Bukod pa rito, ang Masahista ay pinarangalan ng prestihiyosong Golden Leopard Award sa fifty-eighth Locarno International Film Festival sa Switzerland. Noong two thousand six, gumanap si Martin sa isa pang indie film na idinirect ni Brillante Mendoza, Summer Heat, lokal na inilabas bilang Keldo. Ang pelikula ay nakakuha ng maraming nominasyon sa FAMAS Awards at Gawad Urian Awards, na nanalo ng premyo ng kritiko para sa Network for the Promotion of Asian Cinema, NETPAC, sa two thousand seven Jeonju International Film Festival sa South Korea. Sa buong two thousand seven, ipinagpatuloy ni Martin ang kanyang pakikilahok sa mga indie na pelikula, na pinagbibidahan ng Siquijor, Mystic Island, isang pelikulang idinirect ni Mark Philip Espina. Nagkaroon din siya ng cameo role sa indie production ng Seiko Films, ang Foster Child. Kapansin-pansin, pinangungunahan ni Martin ang Tirador, isa pang indie na pelikula na pinamahalaan ni Brillante Mendoza, na sumilip sa pampulitikang damdamin ng buhay Pilipino sa kahirapan. Sa parehong taon, lumabas si Martin sa iba't ibang indie films tulad ng Paypitoong Tagpo at Nars, sa ilalim ng Carl at Carl Productions at C C M Creatives. Siya rin ay kumilos sa kanyang unang Cinema One Originals entry, Tambolista, sa direksyon ni Adolfo Alix, Junior Ang pelikula ay nakatanggap ng kritikal na pagbubunyi at premiered sa Rotterdam Film Festival noong two thousand eight, na may karagdagang screening sa mga internasyonal na festival sa Alemanya at Espanya.
In two thousand seven, Martin took on a supporting role in the mainstream film, Batanes, Sa Dulo ng Walang Hanggan, under G M A Films alongside Iza Calzado and Taiwanese actor, Ken Chu of F four, marking his first appearance in a mainstream film. Nakipagsapalaran din siya sa mga serye sa T V kasama ang Daisy Siete, Isla Chiquita, sa ilalim ng G M A Network, ang kanyang inaugural na proyekto sa telebisyon. Pagbabalik sa indie films noong two thousand eight, si Martin ay nagbida sa Condo, sa ilalim ng Breaking the Box Productions, na naglalarawan sa isang idealistikong security guard na nagngangalang Benjamin Castro Junior Ang pelikula ay nag-aalok sa mga manunood ng isang natatanging pananaw sa buhay ng isang security guard at ang kanyang mga pakikipag-ugnayan sa ang trabaho. Noong two thousand eight, muling nagbida si Martin sa isa pang kritikal na kinikilalang indie film na Daybreak, isang pelikulang bakla sa Pilipinas na isinulat ni Charlie Bebs Goacha at idinirek ni Adolf Alex, Junior Ipinakita ni Martin ang papel ng isang boatman na naging sexual at romantikong nasangkot sa ibang lalaking ginampanan ni Paolo Rivero. Sa parehong taon, Martin muli top-billed kasama Jaclyn Jose at Gina Pareño sa isang award-winning na pelikula, Service sa direksyon ni Mendoza. Ang pelikula ay nakipagkumpetensya para sa Palme d'Or sa pangunahing kompetisyon sa two thousand eight Cannes Film Festival at naging kauna-unahang pelikulang Pilipino na sumabak sa pangunahing kompetisyon sa Cannes, mula noong Bayan Ko, Kapit sa Patalim ni Lino Brocka noong nineteen eighty-four. Bumalik si Martin sa Cinemalaya Film Festival noong two thousand eight kasama ang pelikula, J, kasama si Baron Geisler. Ang pelikula ay idinirek ni Francis Pasion at tinatalakay kung paano nagagawa ng media ang sarili nitong bersyon ng katotohanan. Hinahamon nito ang mga manunood na maging mapanuri at maunawain ang anumang nakikita nila sa telebisyon o pelikula. Ang pelikulang ito ay nagbigay kay Martin ng kanyang tatlong Best Supporting Actor Award sa two thousand nine Gawad Urian Awards, two thousand nine E N P R E S S Golden Screen Awards, at dalawang libo't siyam na Gawad Genio Awards. Ang kanyang mga kontribusyon sa mga independenteng filmmaker ng Pilipinas ang nanguna sa media na tawagin siyang prinsipe ng mga malayang pelikulang Pilipino. two thousand nine hanggang twenty fourteen, mga proyekto sa telebisyon at sumikat. Noong huling bahagi ng dalawang libo't walo habang nagtatagumpay sa mga indie films, nagsimula si Martin sa paggawa ng mga serye sa telebisyon at nakast sa Ligaw na Bulaklak, ang kanyang unang serye sa A B S C B N na gumaganap bilang pangunahing antagonist. Noong two thousand nine, nagbida siya sa drama series na Tayong Dalawa kasama sina Kim Chiu, Gerald Anderson, at Jake Cuenca kung saan nanalo siya ng Best Drama Actor sa two thousand nine Star Awards for Television.
After Tayong Dalawa, he starred in a remake of a isang libo siyam na raan at siyamnapung film titled Nagsimula sa Puso, alongside Maja Salvador, Jason Abalos and Nikki Gil. Dahil sa mga proyektong ito, inalok si Martin ng kontrata sa Star Magic, ang pinakamalaking ahensya ng talento ng A B S C B N. Noong twenty ten, naging bahagi siya ng cast ng primetime drama ng A B S C B N na Kung Tayo'y Magkakalayo, at nagkaroon ng kanyang unang leading role sa action series na Tonyong Bayawak. The action series is the third installment of A B S C B N weekly mini-series Agimat, Ang Mga Alamat ni Ramon Revilla, Amulet, The Legendary Chronicles of Ramon Revilla. Nagbida rin siya sa kanyang unang mainstream na pelikula sa ilalim ng Star Cinema, Sa'yo Lamang, at sa primetime series na one D O L kasama sina Sarah Geronimo at Sam Milby. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa telebisyon, si Martin ay nagbida sa isa pang award-winning, critically acclaimed indie film, Kinatay na pinamahalaan ni Brillante Mendoza noong two thousand nine. Ang pelikula ay premiered sa sixty-second Cannes Film Festival, kung saan nanalo ito ng Best Director Award, ang unang pelikulang Pilipino na gumawa nito. Ang pelikula ay nagbigay kay Martin ng kanyang Best Actor Award sa seventh Golden Screen Award at Presidential Jury Award para sa Excellence in Acting sa two thousand nine Gawad Tanglaw Awards. Siya ay hinirang din para sa Best Actor sa two thousand nine FAMAS Award. Nang sumunod na taon, nakuha ni Martin ang kanyang unang nangungunang bilang sa isang indie film, Noy, produced by Star Cinema and directed by Dondon Santos. Ang pelikula ay napili bilang Filipino entry para sa Best Foreign Language Film sa eighty-third Academy Awards, ngunit hindi ginawa ang shortlist. Ito ay isang kwento tungkol sa isang mamamahayag na inatasan na gumawa ng isang dokumentaryo kasunod ng kampanya ng kapangalan ng karakter, si Senador Benigno Noynoy Aquino the third, na kalaunan ay naging ikalabinlimang Pangulo ng Pilipinas. Noong twenty eleven, pinangunahan niya ang kinikilalang serye sa telebisyon na Minsan Lang Kita Iibigin, kung saan natanggap niya ang Dekada Award sa seremonya ng Gawad Urian. Siya ay hinirang para sa maramihang mga parangal para sa kanyang pagganap bilang Alexander at Javier Del Cerro sa serye, at nanalo ng Best Actor sa twentieth K B P Golden Dove Awards at Best Drama Actor sa twenty-fifth Star Awards para sa T V. In twenty twelve, Martin starred in another ensemble series titled Walang Hanggan, an adaptation of the nineteen ninety-one film Hihintayin Kita sa Langit. Siya ay ipinares kay Julia Montes bilang kanyang unang opisyal na interes sa pag-ibig. Dahil sa tagumpay ng serye, tinaguriang Prince of Philippine T V Series si Coco Martin. Nag-star din siya sa kanyang pangalawang mainstream na pelikula na pinamagatang Born to Love You, kabaligtaran ng mang-aawit na si Angeline Quinto. Nang maglaon, isinama siya sa isang pelikulang romantikong komedya sa direksyon ni John D.
Lazatin, May Zarina Cruz Alvier, Frasco Santos Mortis at Dado C. Lumibaw na pinamagatang twenty-four Sevens in Love. Sa parehong taon, isang script para sa isang pelikula na tinatawag na Juan de la Cruz ay isinumite sa twenty twelve Metro Manila Film Festival ngunit nabigo upang gawin ang huling listahan ng mga entry. Ang entry, sa direksyon ni Richard Soms, ay isa sa pitong tinanggihang script. Dahil dito, nagpasya ang Cinemedia Films Production Incorporated at A B S C B N Dreamscape Entertainment Unit Head na si Deo Endrinal na i-retool ang nakanselang pelikula bilang isang teleserye, na ipinalabas noong twenty thirteen kasama si Erich Gonzales. Nagkaroon ng mga positibong pagsusuri ang serye at naging pangalan ng sambahayan si Martin. Ang serye ay nakakuha sa kanya ng isa pang Best Actor Award sa twenty-seventh Star Awards for Television at sa twelfth Gawad Tanglaw Awards. Noong twenty twelve, gumanap si Martin sa isang pelikula ni Emmanuel Quindo Palo na pinamagatang Santa Niña kasama sina Alessandra De Rossi, Anita Linda at Irma Adlawan. Ang pelikula ay isang opisyal na entry para sa New Breed Full-Length Feature category sa eighth Cinemalaya Independent Film Festival. Nanalo rin ang pelikula sa The Golden Crow Pheasant Award para sa Best Feature Film, aka Suvarna Chakoram sa seventeenth International Film Festival ng Kerala sa India. Nakatrabaho si Direk Palo sa Santa Si Nina Martin ang napiling bida sa isang dalawang libo't labintatlong film na A Moment in Time kasama si Julia Montes bilang leading lady niya. Ang pelikula ay kinunan sa Amsterdam at Paris, at ginawa ng Dreamscape Cinema at Star Cinema. Ang kanyang pagganap ay nakakuha sa kanya isang nominasyon para sa Best Drama Actor sa twenty fourteen FAMAS Awards. Noong twenty fourteen, gumanap si Martin sa Maybe This Time, isang pelikula kasama ang singer-actress na si Sarah Geronimo na ginawa ng Star Cinema at Viva Films. Sa parehong taon, pinagbidaan ni Martin si Kris Aquino sa kanyang unang pelikula sa Metro Manila Film Festival. Ang pelikula ay isang sumunod na pangyayari sa isang pelikula noong two thousand four na may parehong pamagat na pinagbibidahan din ni Aquino. Ang pelikula ay naging pangalawang pinakamataas na kita na pelikula sa twenty fourteen Metro Manila Film Festival sa likod ng The Amazing Private Benjamin at may hawak na titulo ng pagkakaroon ng pinakamataas na opening gross ng anumang pelikulang horror na Filipino. Nagkamit ito ng kabuoang two hundred thirty-five na milyong piso sa takilya. Sa parehong taon, naging bida rin si Martin sa period drama television series na pinamagatang Ikaw Lamang kasama sina Julia Montes, Kim Chiu at Jake Cuenca. Ang serye ay nakakuha kay Martin ng Best Performance by an Actor in a T V Series sa thirteenth Gawad Tanglaw Awards at Best Drama Actor sa twenty-eighth P M P C Star Awards for Television.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.